May nakapagsabi sa akin na maganda raw magpasko sa isang bayan sa Samar. Nalimutan ko na kung sino yung nagsabi sa akin noon. Pero kung sino ka man, sana ay hindi ka na lang nagsalita. Dahil sa iyo ay muntik na akong hindi makauwi sa pamilya ko. Ako nga pala si Ricky, writer ako sa isang travel magazine. Nung medyo bago-bago pa lang ako sa trabaho, ay pinadala ako sa isang napakaliblib na baryo sa Samar. Ang assignment ko ay magsaliksik tungkol sa mga tradisyon ng Pasko sa baryo na yon, lalo na yung mga kakaibang kwento at paniniwala na hindi pa nasusulat. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan ng baryo para na rin sa kapakanan ng mga taga roon. Nung makarating ako sa baryo, agad kong napansin na parang may kakaiba. Yung mga tao parang may tinatago talaga. Alam mo yung feeling na parang may mali pero di mo ma-pinpoint kung ano. May mga parol naman sa mga bahay at may mga Christmas lights sa mga puno. Pero parang hindi masaya yung mga tao, parang may takot sa kanilang mga mata. Nung makausap ko yung kapitan ng barangay, ay doon ko nalaman na may kakaibang tradisyon pala yung baryo tuwing Pasko. May nilalang daw na bumibisita sa baryo tuwing Christmas Eve. Isang nilalang na tinatawag nilang aswang. Hindi raw yung aswang na alam natin na kumakain ng tao, kundi isang magandang nilalang na may pakpak na parang parol. Nagulat ako sa sinabi ng kapitan. Hindi ko alam kung niloloko ba niya ako o seryoso siya. Pero dahil writer nga ako at trabaho ko ang magsaliksik, ay pinakinggan ko na lang siya. Sabi ng kapitan, may isang matandang lalaki raw na apo ng aswang na yon ang makakapagpatunay sa kwento niya. Pinuntahan ko yung matanda na ang pangalan ay Lolo Tano. Sabi ko sa kanya na gusto kong makita yung aswang at kung pwede ay makunan ng litrato. Sumama naman si Lolo Tano sa gusto ko. Sabi niya, alas dose ng gabi raw lalabas yung aswang. Kailangan lang daw namin na maghintay sa isang lugar sa may kagubatan. Dinala ako ni Lolo Tano sa isang napakadilim na lugar sa baryo. May mga parol doon sa mga puno at habang nag-uusap kami ay naririnig ko yung mga awit ng Pasko mula sa mga bahay na malayo sa amin. Sabi ni Lolo Tano, kailangan daw na may mga parol sa mga bahay at may mga kantahan para lumabas yung aswang.
Habang naghihintay kami ay kung ano-ano ang pinaggagawa ni Lolo Tano. Umakyat siya sa puno na parang unggoy at tumalon mula sa isang sanga papunta sa isa pang sanga. Sabi niya, mana raw siya sa aswang na lola niya. Hindi ako makapaniwala sa mga sinasabi niya. Sabi ko sa sarili ko, baka naman niloloko lang ako ng mga tao sa baryo na iyon. Pero maya-maya biglang tumahimik ang paligid. Yung mga kuliglig parang natakot din. Tapos doon ko na naramdaman na may paparating. May lumabas na nilalang mula sa kagubatan. Isang napakagandang babae na may mga pakpak na parang parol, na kumikislap sa dilim. Mahahaba yung mga kuko niya parang mga talim na handang sumugat. Yung buhok niya umaalon-alon na parang alon sa dagat. At yung mga mata niya ay kumikislap na parang mga Christmas lights. Kahanga-hanga yung itsura niya, pero nakakatakot din. Lumapit sa akin yung nilalang at tinanong ako kung naniniwala raw ba ako sa mga aswang. Sabi ko, hindi po ako naniniwala. Writer po ako at ang trabaho ko ay magsaliksik tungkol sa mga bagay na hindi ko alam. Kaya ako narito ay dahil gusto kong malaman kung totoo nga ba ang aswang. Kung gusto niyo po akong patayin ay wala akong magagawa. Pero sana ay isipin niyo na may pamilya akong naghihintay sa akin. Natawa yung nilalang at sabi niya ay bibigyan daw niya ako ng pagkakataon. Dahil sa sinabi ko ay hindi raw niya ako papatayin. Pero si Lolo Tano raw ay may parusa dahil sa ginawa niya sa akin. Nilapitan niya si Lolo Tano at dinilaan yung leeg nito. Biglang naging parol si Lolo Tano, parang naging bahagi siya ng tradisyon na pilit niyang binabalewala. Isinabit siya ng aswang sa isang sanga ng puno, simbolo ng kanyang pagkakamali. Nung pakawalan ako ng aswang ay agad akong tumakbo. Hindi ko na siya nilingon. Nakauwi naman ako sa pamilya ko pero tuwing Pasko, parang may bumabalik na takot. Yung alaala ng aswang parang anino na hindi ko maiwasan. Yung tanong kung totoo ba talaga ang lahat, hindi ko pa rin masagot. Naalala ko rin na napakanipis pala ng pagitan ng pag-aalinlangan at paniniwala. Gusto ko pong ibahagi sa inyo ang isang karanasan ko nung college student pa lang ako. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ayaw na ayaw ko na bumalik sa dati naming dorm sa university. Hindi ko na po babanggitin kung anong university ito, pero malamang ay alam na rin ng iba sa inyo kung saan ito.
Third year college ako noon. Galing ako sa isang exchange program sa ibang bansa. Pagbalik ko, sobrang excited ako kasi December na noon. Alam naman natin na kapag December, talagang ramdam na ramdam ang Pasko sa Pilipinas. Sa ibang bansa kasi, hindi naman talaga sila nagse-celebrate ng Pasko, kaya sabik na sabik akong maramdaman yung mga tradisyon natin. Pagdating ko sa dorm, akala ko magiging masaya at puno ng saya, pero may napansin agad ako. Parang ang lungkot ng atmosphere, sobrang layo sa inaasahan kong lively na Pasko. Yung mga kakilala kong estudyante, hindi man lang ako binati o kumustahin man lang. Parang ang lalim ng iniisip nila, tapos yung mga rooms, hindi man lang nakadecorate ng Christmas lights. May nakilala kong bagong dating na estudyante. Si Nika, tinanong ko siya kung bakit parang ang lungkot ng mga tao sa dorm. Sabi niya may nawawala raw na estudyante. Dalawang buwan na siyang hindi nakikita. Ang sabi ng iba, umuwi lang daw sa kanila. Pero ang sabi ng iba, may nangyari raw sa kanya. Nung mga sumunod na araw, nalaman ko na hindi lang pala isa ang nawawalang estudyante. Tatlo sila, tapos hindi lang pala sa dorm namin nangyari yon. Pati sa ibang dorm sa university, may mga nawawalang estudyante. May isang araw na umuwi ako ng maaga. Wala pang tao sa dorm noon. Naglalakad ako sa hallway nung may narinig akong kaluskos sa isang room. Yung room na yon, alam ko na walang nakatira doon. Lumapit ako, sinilip ko yung loob. May nakita akong mga simbolo na nakadrawing sa sahig. Tapos may mga kandila at kung ano-anong gamit na hindi ko alam kung para saan. Biglang bumukas yung pinto, si Nika, siya pala yung nandoon sa loob. Nagulat siya nung makita ako. Sabi niya, nag-e-experiment lang daw siya ng mga ritual. Hindi na ako nagtanong kasi baka mamaya, black magic pa yung ginagawa niya. Naging interesado ako sa mga nangyayari sa dorm. Hindi ako mapakali kasi parang may itinatago sa akin yung mga tao doon. Gusto kong malaman kung ano talaga ang nangyayari at bakit parang lahat sila takot. Kaya nag-imbestiga ako. Sinimulan ko sa mga nawawalang estudyante. Nalaman ko yung mga pangalan nila, tapos tinanong ko yung mga kaklase nila kung ano yung mga huling ginagawa nila bago sila mawala. Yung isa, si Janine, nag-iwan daw ng diary sa dorm. Tinago ko yung diary sa ilalim ng kama niya. Pinuntahan ko yung room ni Janine, buti na lang at hindi pa napapalitan yung mga gamit niya.
Nahanap ko yung diary at parang may kaba akong naramdaman habang binubuksan ko ito. Sa huling entry, may binanggit siya na isang grupo na nag-iimbita sa kanya na sumali. Tinatawag daw nila ang sarili nila na mga aswang. Akala raw ni Janine ay joke lang yon. Pero nung pumayag siya na sumali, pinakita raw ng mga ito ang tunay nilang anyo. Nabanggit din ni Janine na malapit na raw ang harvest ng mga aswang. Habang naglilinis ako sa room ni Janine, nakahanap ako ng isang kahon na may lamang mga kandila, libro, at kung ano-ano pang gamit na katulad nung nakita ko kay Nika. Tapos may isang papel na may listahan ng mga pangalan. Nandun yung pangalan ni Janine at yung dalawa pang nawawalang estudyante. Pero ang kinabahan ako, nandun din yung pangalan ko. Doon ko na-realize na baka hindi ako nagbibiro yung mga aswang na binanggit ni Janine sa diary niya. Baka sila yung dahilan kung bakit nawawala yung mga estudyante. At baka ako yung susunod. Hindi na ako nakatulog ng maayos noon. Parang laging may nagmamasid sa akin. Laging may nakahandang kutsilyo sa tabi ng kama ko kahit alam kong hindi sapat yon para sa mga aswang. Tapos, nag-research ako tungkol sa mga aswang. Nalaman ko na yung mga aswang daw ay may harvest tuwing Pasko. Ibig sabihin, may mga nawawalang tao tuwing Pasko dahil sa mga aswang. Nakaisip ako ng plano. Kailangan kong malaman kung sino yung mga aswang na tinutukoy ni Janine. Kaya gumawa ako ng anonymous letter. Sinabi ko doon na gusto kong sumali sa grupo nila, tapos nilagay ko sa ilalim ng pinto ng bawat room sa dorm. Kinabukasan, may nagpadala sa akin ng invitation. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o matatakot. Sabi doon, magkikita-kita raw sila sa isang kubo sa isang liblib na lugar sa bisperas ng Pasko. Pumunta ako doon sa kubo. Nagulat ako kasi marami na yung mga tao doon. Kilala ko yung iba sa kanila. Mga kaklase at kaibigan ng mga nawawalang estudyante. Nagtataka ako kung bakit sila nandun. Nagsimula yung ritual nila. May isang estudyante na pumasok sa gitna at ramdam ko yung takot sa paligid. Isa-isa siyang nilapitan ng mga aswang at bawat paglapit, parang lumalakas yung kabog ng dibdib ko. Pinapahid nila yung mga kamay nila sa katawan ng estudyante. Tapos yung estudyante biglang nag-transform, naging aswang din siya. Doon ko na-realize na yung mga nawawalang estudyante ay hindi pala nawawala. Naging aswang sila at sumali sa grupo.
Ako po si Tita Lorna at ang anak ko naman ay si Nene. May karanasan kami na hindi ko makakalimutan. Sana magustuhan ninyo. Lumipat kami noon ni Nene sa isang lumang bahay sa isang bagong bayan. Nung bagong lipat kami, ay tuwang-tuwa si Nene sa malaking puno sa likod ng bahay. Nung una makala ko ay dahil lang ito sa pagiging bata niya. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na parang may kakaiba doon sa puno. Madalas kong marinig si Nene na kinakausap yung puno. Tapos isang araw ay tinanong ko siya kung bakit niya kinakausap yung puno. Sabi niya sa akin, may nakatira raw doon na isang matandang babae at tawagin na lang daw siyang Lola. Parang ang saya-saya niya kapag kinakausap si Lola, parang may bago siyang best friend. Sa isip ko ay imahinasyon lang ni Nene yung matanda. Siguro ay dahil wala siyang kalaro sa lugar na yon, kaya nagkaroon siya ng imahinasyong kaibigan. Hinayaan ko na lang siya dahil baka mawala rin yon kapag nakahanap na siya ng mga kalaro. Pero habang tumatagal ay parang lumalala yung imahinasyon ni Nene. Lagi niyang kinakausap yung lola at nagdadala pa siya ng pagkain doon sa puno. Minsan pa nga ay nagagalit ako kasi yung ulam namin ay dinadala niya doon sa puno. Isang beses ay nagulat ako kasi si Nene ay may dalang manika. Sabi ko, saan niya nakuha yung manika? Sabi niya, ay binigay raw ni Lola. Lumabas ako at tinignan yung manika. Lumang-luma na ito, halatang pinaglumaan na ng panahon. Nung gabing yon ay hindi ako mapakali. Kaya lumabas ako at tinignan yung puno. Nagulat ako kasi may mga lumang laruan na nakatambak doon sa ilalim ng puno. Parang bigla na lang silang sumulpot doon na parang may ibang naglagay. Kinabukasan ay tinanong ko si Nene kung ano ba ang ginagawa nila ng lola niya. Sabi niya ay naglalaro lang daw sila at nagkukwentuhan. Tinanong ko kung ano ba ang itsura ni Lola. Sabi niya ay nakasuot daw ito ng lumang damit, yung parang damit ng mga tao noong unang panahon. Tapos yung mukha niya parang laging nakangiti pero nakakatakot. Kulubot na kulubot na raw yung mukha nito at mahaba yung buhok na kulay puti. Nung gabing yon ay natutulog na ako nang marinig kong umiiyak si Nene. Pagpasok ko sa kwarto niya ay nanginginig siya sa takot. Sabi niya ay hinila raw siya ni Lola papunta sa puno. Nung marinig ko yon ay nagdesisyon ako na ipaputol yung puno. Natakot ako para kay Nene. Baka isang araw ay mawala na lang siya at hindi ko na siya makita. Kaya kinabukasan ay naghanap ako ng pwedeng magputol ng puno.
Pero sabi ng mga nakausap ko ay busy raw sila at sa susunod na araw pa nila mapuputol yung puno. Nung gabing yon ay hindi ako mapakali. Natatakot ako na baka may gawin yung lola kay Nene. Alas dos ng madaling araw ay nagising ako sa tunog ng gitara. Parang may humihila sa akin papunta sa bintana na para bang may gusto talagang ipakita sa akin. Nagtaka ako kasi saan nanggagaling yung tunog. Lumabas ako at sinundan yung tunog. Nagulat ako kasi nanggagaling ito doon sa puno. May tao doon sa puno. Papalapit na ako nung makita ko na may anino na naglalakad papunta sa bintana ni Nene. Tumakbo ako palabas at nakita ko yung lalaki na nakasampa doon sa sanga ng puno at sinisilip si Nene sa bintana. Lalapitan ko na sana siya nang biglang may lumabas na matandang babae mula doon sa puno. Sinugod niya yung lalaki at hinila ito. Sumigaw yung lalaki at nagmakaawa, pero yung matanda ay hindi siya pinakawalan. Nakita ko kung paano pumasok yung matanda doon sa katawan ng puno at hinila niya yung lalaki papasok doon. Nagmakaawa yung lalaki at sinabing hindi na siya uulit, pero yung matanda ay hindi siya pinakawalan. Nung gabing yon ay hindi na ako nakatulog. Kinaumagahan ay nag-impake kami ni Nene at lumayas doon sa bahay na yon. Sa bagong lipatan namin ay nalaman ko kung sino yung matanda na nakatira sa puno. Isa raw itong espiritu na nag-aalaga sa mga bata sa bayan nila. Kaya pala parang laging may bantay si Nene kahit hindi ko siya nakikita. Marami na raw mga bata ang nakaranas ng proteksyon ng matanda. Kwento na nga siya ng mga matatanda sa bayan na parang alamat na buhay. Si Nene ay isa na sa mga kwento ng mga bata tungkol sa matandang espiritu na nagligtas sa kanya. Antropologo po ako. Isa sa mga dahilan kung bakit napili ko ang kursong ito nung college ay dahil sa isang karanasan ng mga magulang ko sa probinsya namin. Sa Mindanao po kami nakatira. Hindi ko na lang sasabihin kung saang parte dahil hindi ko alam kung gusto ng mga kamag-anak ko na malaman ng iba ang tungkol sa karanasan nila. Tuwing Pasko ay may kwento ang mga magulang ko na hindi nawawala sa usapan. May isang nilalang daw na nagdulot ng takot sa mga tao doon sa amin. Ang tawag nila sa nilalang ay kakain. Ang sabi ng tatay ko, isang araw daw ay nagising na lang sila na patay ang mga alagang manok ng kapitbahay namin. Sobrang gulat daw ng mga tao, hindi nila maintindihan kung anong nangyari. Parang hindi nila alam kung matatakot ba sila or maguguluhan.
Nung una ay akala ng mga ito na baka may pumasok na ahas o kaya naman ay may nagnakaw ng manok. Pero napansin nila na wala naman kahit isang sugat ang mga manok. Ang tanging nakitang bakas ng karahasan ay yung mga kagat sa leeg ng mga manok. Halos lahat ng dugo ng mga ito ay natuyo na. Para bang sinipsip ng kung anumang nilalang ang dugo ng mga manok. Nung sumunod na linggo, isang baka naman ang natagpuang patay. Kagaya ng mga manok, may kagat din ito sa leeg at tuyong-tuyo na yung balat dahil sa kawalan ng dugo. Nung sumunod na linggo, isang tao naman ang nakaranas ng ganoon. Nung mga panahong iyon ay wala pang kuryente sa amin. Kaya naman yung mga bahay ay may kanya-kanyang lampara. Yung biktima ay natagpuan sa gilid ng kalsada. Halos wala ng laman yung katawan niya dahil sa kakulangan ng dugo. Mula noon ay natakot nang lumabas ng gabi ang mga tao sa amin. Nagsara ng maaga yung mga tindahan at yung mga bahay ay sinisigurado na sarado lahat ng bintana at pinto. Hanggang sa isang araw ay may nakakita raw sa nilalang na kumakain sa mga tao at hayop sa amin. Malaki raw ito, halos kasing laki ng kalabaw. Pero mas nakakatakot, yung mga mata daw nito parang laging gutom. May mahahabang ngipin na parang kayang tumagos sa buto at matutulis na mga kuko na parang espada. Ang sabi ng tatay ko ay nag-organisa ng isang grupo ang mga tao sa barangay namin para hulihin yung nilalang. Ang tawag nila sa nilalang ay kakain dahil sa mahahabang ngipin nito na ginagamit sa pagkagat sa leeg ng mga biktima. Ang sabi ng tatay ko ay napatay nila yung kakain, binuhusan daw nila ng gasolina at sinunog. Pero hindi doon nagtapos ang kwento. Dahil sa mga sumunod na taon ay may mga pagkakataon na bumabalik ang kakain. Ang sabi ng tatay ko ay hindi nila alam kung bakit bumabalik ito. Kaya naman, tuwing Pasko, laging may nagbabantay sa bawat sulok ng barangay namin. Parang laging may nakabuntot na takot sa kanila. Nung una kong marinig yung kwento na yon, ay hindi ako naniwala. Pero dahil sa pagiging antropologo, hindi ko mapigilan yung curiosity ko. Gusto ko talagang malaman kung ano ba talaga yung kakain. Parang may bumubulong sa akin na kailangan ko itong alamin, na parang ito yung missing piece sa research ko. Sa isang Pasko ay nagdesisyon ako na bumalik sa amin at alamin yung tungkol sa kakain. May nakalkal ako sa baul ng mga magulang ko.
May diary pala yung tatay ko at doon niya isinulat yung mga nangyari sa kanila noon. Doon ko nalaman na hindi pala nila napatay yung kakain. Ang sabi ng tatay ko ay natagpuan nila yung lungga ng nilalang na iyon, isang butas sa ilalim ng isang malaking puno. Pinuhusan nila ng gasolina yung kakain at sinunog. Pero sa hindi malamang dahilan ay nakatakas pa rin ito. Sobrang takot at gulat ng mga tao, hindi nila maipaliwanag kung paano nakaligtas yung nilalang. Parang wala silang magawa kundi magtago na lang. Sa huli ay pinasabog nila ng dinamita yung lungga ng kakain. Pero dahil sa mga sumunod na taon ay nagiging aktibo pa rin ito, ay napagtanto nila na hindi nila napatay yung nilalang na iyon. Dahil sa kwento na iyon ay mas lalo akong naengganyo na magpatuloy sa aking pananaliksik. Sa kabutihang palad, may mga nakilala akong tao na may kwento rin tungkol sa kakain. Parang puzzle na unti-unting nabubuo sa isip ko. Hindi lang pala sa amin nangyayari ito, kundi pati sa ibang lugar. Parang may mas malaki pang misteryo na kailangan kong tuklasin. May mga kakilala ako na taga-ibang probinsya na nakaranas din ng ganoon. Naisip ko tuloy na baka hindi lang iisa ang kakain. Baka marami sila at nagkalat sa iba't ibang lugar. O baka naman ay iisa lang talaga sila at naglalakbay sa iba't ibang lugar para makahanap ng mabibiktima. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam ang kasagutan. Ang tanging alam ko lang ay may isang nilalang na hindi mapapatay ang patuloy na nagiging banta sa mga tao. May isang binata na nagngangalang Jeff na bumisita sa bayan namin para sa Pasko. Hindi naman siya kamag-anak o kaibigan ng sino man sa amin. Isa lang siyang adventurer na narinig ang tungkol sa lugar namin at naisipang bumisita. Sa pagkakaalam ko ay may project daw siya na kinukunan ng video ang mga kakaibang tradisyon ng mga Pilipino sa Pasko. Medyo liblib kasi yung bayan namin, kaya marami pa rin sa amin yung mga tradisyon na hindi na ginagawa ng mga taga-syudad. Isa sa mga tradisyon na yon ay yung paglalagay ng mga parol sa mga puno sa paligid ng bahay. Hindi ko alam kung bakit ginagawa yon, pero sabi ni Jeff ay wala raw siyang nakitang ganoon sa mga napuntahan niya. Nung makita niya yung mga parol sa mga puno, ay tinanong niya kung bakit may mga ilaw sa kagubatan. Nagtawanan lang yung mga nakarinig. Pinaliwanag nila kay Jeff na hindi mga parol yung ilaw sa kagubatan, kundi yung mga mata ng nilalang na nakatira roon.
May tawag kami sa nilalang na yon, pero hindi ko nasasabihin para hindi na rin ma-encourage yung mga makakarinig nito na hanapin pa yung kagubatan na tinutukoy ko. Basta may nilalang na nakatira roon na may mga pulang mata na nagliliwanag sa dilim. Kaya kahit na sa Pasko ay hindi kami pumapasok sa kagubatan na yon. Sa halip ay nilalagyan na lang namin ng mga parol yung mga puno sa paligid ng bahay para hindi kami matukso na lumabas sa gabi. Pero si Jeff, imbes na matakot, ay na-curious pa sa kwento. Nagtanong siya kung anong klaseng nilalang yung nakatira sa kagubatan. Pero wala namang nakakaalam. Maraming nagsasabi na aswang daw yon o kapre o multo. Pero wala naman kasi talagang nakakakita sa nilalang. Basta ang sabi ng mga matatanda, kapag nakita mo na yung mga pulang mata sa dilim, ay tumakbo ka na pabalik sa bahay at huwag nang lumingon. Kasi daw, yung mga mata na yon ay parang nanghihigop ng kaluluwa at kapag nahuli ka, hindi ka na makakabalik sa mundo ng mga tao. Bilang warning na rin sa mga dayo na katulad ni Jeff, ay nilalagyan ng mga residente ng mga bakas ng paa na gawa sa semento yung gilid ng kagubatan. Kapag nakita mo yung mga bakas ng paa na yon, ay huwag ka nang pumasok pa dahil delikado na. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa utak ni Jeff, pero sa bisperas ng Pasko ay nagpaalam siya sa mga nakatira sa bahay na tinutuluyan niya na papasok siya sa kagubatan. Ang sabi niya ay magdadala siya ng pagkain para sa nilalang at hihilingin na magpakita ito sa kanya para makuhanan niya ng video para sa project daw niya. Sabi pa niya na may nararamdaman daw siyang kakaibang koneksyon sa nilalang na yon. Para bang may tawag na hindi niya maipaliwanag. Alam niya na hindi siya sasaktan ng nilalang, parang may tiwala siya na tutulungan pa siya nito. Pero hindi niya ipapakita sa iba ang video dahil yun daw ang magiging kapalit ng pagtulong ng nilalang. Kinabukasan ay nagkagulo ang mga residente. Parang may malamig na hangin na dumaan nung makita nila yung kamera ni Jeff na nakalagay sa gilid ng kagubatan. Halos hindi sila makapaniwala na wala na si Jeff. May mga bakas ng paa na naman ang lumitaw sa lupa at sa dulo ng mga bakas na yon ay may mga nagliliwanag na pulang mata na nagmamasid sa amin.
Pag-uwi namin ay pinatingnan namin sa isang computer technician yung camera ni Jeff. May mga kuha pa ito ng mga tradisyon sa Pasko na ginagawa sa bayan namin. Pero yung pinakahuling larawan na kuha ng kamera ay isang malabong larawan ng isang nilalang na nakatayo sa usok. Yung mga mata nito pulang-pula at parang nakatingin diretso sa iyo kahit sa litrato lang. Hanggang ngayon ay nawawala pa rin si Jeff. Isa siya sa mga kwentong nakakatakot na sinasabi namin sa mga bata para hindi sila pumasok sa kagubatan. Pero tuwing Pasko ay may mga bagong bakas ng paa na lumilitaw sa kagubatan. Parang si Jeff ay patuloy na naglalakbay sa mundo ng nilalang na kumuha sa kanya. Hanggang ngayon walang nakakaalam kung nasaan na siya at tuwing Pasko parang nararamdaman pa rin namin ang presensya niya sa kagubatan.